Ito ang programang Salamin ng inyong kwento. Nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Ang alam natin, masama ang hindi magtsinelas dahil inyong mga paa papasukan daw ng mikrobyo. Pero, alam po ba ninyo, may nakilala kami, mas gusto niyang nakayapak araw-araw, gabi-gabi. Sikat si Tatay Perto sa lalawigan ng Aklan bilang mamang hindi nagchichinelas kahit saan. Kung bakit ba naman kasi hindi naman mahirap pero buong buhay niya pagkabata hanggang pagtanda, walang sapin ang kanyang mga hubad na paa.
Akala nila kami walang tsinelas at walang, walang respeto, parang pulubi baga.
Kung hindi nga daw nabubura ang bakas ng kanyang mga paa sa bawat tapakan niya, malamang bawat kalye dito sa Caticlan, Aklan, markado ng kanyang mga yapak. Siya si Lolo Ruperto, ang taong nakapaa. So Lolo Perto, bakit hindi kayo nagchichinelas?
Dahil simula pa kami nag-eskwela, nung maliit pa kami, wala kaming alam dyan.
Kahit nung nanliligaw ka, hindi ka nagchichinelas, ikaw ah.
<laughs> Ganon din, ganon din.
Oo, oh, nanligaw ka nang wala kang tsinelas.
Talaga.
Maging ang dagat at dalampasigan, saksi sa araw-araw, gabi-gabi na hindi pagsusuot ng tsinelas ni Lolo Perto sa mahigit anim na dekada na ngayon. Eh, paano kung mainit ang lupa, mabato, madulas, madumi?
Hmm. Hmm.
Paano yun?
Baliwala sa amin yun dahil pag pagdating ng gabi, doon kami naglilinis.
Oh. So, yung talampakan ninyo, kay kapal-kapal na siguro niyan. Pakita nga, pwede bang silipin yung talampakan na yan?
Dito.
Oh, ayan, ayan.
Hindi gano.
Oh, pasundot nga.
Hmm.
What? Eh, ah, pwede kang ano dito ha? Pwede kang magtaga ng lechon dito ha? <laughs> Hindi naman masyadong matigas.
Hindi naman.
Nasanay na yung paa nyo.
Sanay na dahil simula pa noon yun. Ganon yun.
Gano'n na talaga nasanay.
Hmm. Hmm.
So, hindi naman nangyari yung um, nahiwa ka, nasugatan, napaso, wala pang nangyayaring ganyan sa'yo.
Hindi pa nangyari yun.
Ang galing mo naman. Dahil araw-araw, gabi-gabi na nakapaa, hindi naiiwasan na nahuhusgahan ang pagkatao ni Lolo Perto. Eh, pero bakit daw ayaw kayong papasukin ng bangko?
Ah, doon sa bangko niyan. Ay, akala nila kami walang Sinilas at walang, walang respeto, parang pulubi baga.
Ah, hindi nila alam mag magdedeposito kayo.
Oo, ganon.
<laughs> At magkano naman ang dineposito ninyo?
Yung mga fifteen thousand nung araw.
Aba, laking bagay no.
Nung araw pa.
Aba, laking bagay no. May fifteen thousand kayo pero ayaw kayo papasukin ng bangko.
Oo nga, oo.
Pero kasabay sa pagkapal ng kalyo sa kanyang paa, natutunan ni Lolo Perto ang maging manhid sa bawat pangungutya. Lalo na't ni minsan ay hindi naman siya ikinahiya ng kanyang pamilya.
Ayaw naman magkinig eh. Sabi nila, ay, bakit maalam pa kayo sa akin?
Kahit nung nag-aaral ako ng high school, nakutya sa amin, yung tatay niya no, walang tsinelas, hindi nagchitsinelas. Yun, parang na, na being proud na rin kami sa tatay namin, nakilala being na walang tsinelas.
At sa kanyang edad na walumpu't apat, tila wala pa rin kapaguran itong si Lolo Perto. At sa tanang buhay niya, hindi pa daw siya nagkakasakit. Bunga ito sa buhay dagat na kinatandaanan niya. Mas malusog at ligtas sa anumang karamdaman. At marahil daw ay dahil din sa estilo niya na palagi siyang nakapaa.
Ibig niyo sabihin, ang gagaling dyan sa pumapasok sa paa ninyo, yung sustansya nyo.
Talaga po.
Ganun ba yun? Na, kailangan nakapaa ka parate.
Talaga po.
Ang pakiramdam mo, kung magchichinelas ka, magkakasakit ka.
Talaga.
Isang posibilidad daw na pwedeng mangyari sa taong hindi nagchichinelas o walang sapin sa paa ay ang pagbaba ng tinatawag na plantar arc sa paa nito.
At dahil dyan, nagiging prone sila sa hindi tamang balanse. Kumbaga sa, sa bahay, hindi na tama yung tindig.
Hindi man kasing dalas na pumapalaot sa dagat si Lolo Perto gaya noon, aktibo siya bilang isa sa mga namumuno sa asosasyon ng mga bangkero dito sa Caticlan ngayon. At kung dati hirap na makabili man lang ng pares ng tsinelas, ngayon kahit araw-araw gabi-gabi pa daw siyang magpalit, pangangatawanan pa rin niya ang kanyang nakagawian.
Ibig niyo sabihin, kung bibigyan ko kayo ng tsinelas, hindi niyo tatanggapin.
Ayaw ko nga.
Ah, ayaw mo. <laughs>